Good morning, Cooper! Ayun nga, maaga nga kami gumising today kasi nga may pupuntahan kami. Pero ang totoo, tanghali na talaga. Huy! At yan nga, niready na nga yung mga pagkain na aming lulutuin. At excited akong tikman tong dilis na binibida sa akin ni nanay. And syempre, ang pinakamalupit na sinanto ni tatay. At naluto na nga namin dito tong tortang talong at mga pansahog sa habhab. At sinimulan ko ng isangag ang mga dilis. Sabay halo ng tinidor. Huy! Yan lang kasi ang nadampot kong malapit habang nagvi-video ako. At syempre, ang La Caldero fried chicken. Huy! Batas sa kaldero. And ang aming mga seafood. After nga ng pagkipagbakbakan ko sa mga tumatalsik na mantika ay natapos din sa wakas ang aking pagluluto at biglang dumating si nanay dito na may dalang rambutan na kasing pula ng kanyang short. Pagkatapos ko nga tulungan si tatay magkarga ng aming mga dala ay pumesto na ako dito sa unahan ng jeep. At habang binivideo ko yung sarili ko dito, bigla akong na-realize wala nga pala akong dalang pera, patay. Buti na lang andyan si nanay, sabi ko siya na magbabayad ng lahat. Huy, badi yun. At hindi rin nagtagal, lumabas din ng tunay na kulay. Huy, ba't kumanta? <laughs> Ayun nga, dumating na nga sila tiyo dyan kasi nga inantay namin sila dyan sa may labasan para po ilipat yung mga dala namin kasi po hindi na namin ipapasok yung aming jeep kasi baka wala pong maparkan sa loob.
Sinimulan na nga ng mga pinsan ko na ilipat yung mga dala namin. Sabi ko sa kanila, i-video ko sila para kasama sila sa vlog. Pero ang totoo, ayoko talagang tumulong. Huy, bad! At ayan na nga po, sinisa-isa na po namin lahat ng aming dala.
Ito nga pala yung aming pagsiswimmingan. Hindi ko alam kung bakit nagkayaan kami na mag-swimming kahit tag-ulan. Pero naniniwala pa rin kami na gaganda pa rin ang panahon dyan. At for the go na nga mga person, may pagkaway-kaway pa si tatay. Kasi nga ng pangyayari kasi nakikita nyo naman sobrang ganda na ng panahon, sumisikat ng araw. At dyan, tatalo-talo pa kami kung saan ipapark. Sabi ko, doon na lang sa pinakamalapit para hindi tayo mahirapan maghakot. Huy, tamad. Kung napansin nyo nga pala, may dalang lata yung tita ko dyan. Hindi ko alam kung maglalaro yata ng bimbiw yun. Huy, ba't naglalaro dyan? Tapos yan, kinuha ko na nga sa nanay ko yung camera kasi nga sabi niya na hindi naman daw siya licensed videographer. Huy! Tapos yung mga pinsan ko nga nakakita ng court dyan. Tapos may dala kami bola kaya yan, nag-basketball basketball na sila dyan. At ito nga, hindi pa nga tapos ng resort pero maganda na yun sa loob pag nakita niyo.
Sa part na nga na ito ay kailangan na namin magbayad ng entrance fee. Kaya ayan, nagkakatitigan na kami dyan. <laughs> At ayun nga, after nga namin magbayad, ay nagsimula na kami maghakot at masama tingin sa akin ni Tia kasi panay video daw ako, hindi ako naghahakot. Huy!
Ang hindi nga alam ni Tia ay kaya nga ako pumunta dito ay para tulungan nga sila maghakot. We, huy, totoo yun. Tapos gumawa nga dyan si Tio. Tapos yan, nagsimula na nga kami maghakot. Buti na lang at saktong dumaan yung pinsan ko kaya nakapagpa-video ako dyan at para makita nyo na may ginagawa naman ako. Huy! At ito nga palang mga dinala ko ay ang aming buttered seafood at ang aming Nipelium lapasim. Huy! Rambutan lang pala yun. For the go, at ayan, malapit na nga kami sa cottage na kinuha namin at yung pinakamalaki po talaga yung kinuha namin. Huy, hindi. Actually, isang lamesa lang po talaga yung kinuha namin dyan. 500 po ang bawat lamesa pero hindi po kami nagkasya kaya po nagdagdag pa kami ng isang lamesa dyan. Ayan, nakita ko nga si Kuya dito na nanghuhuli ng isda. Huy, wala dyang isda. <laughs> Sobrang nakaka-relax nga dito kaya naman tinignan ko mabuti yung bawat detalye ng resort na ito. At yan, nakita ko may bumubula-bula pa sila dito. Huy! Jacuzzi pala. Abay, di na nga mapakali itong mga pinsan ko nito at gustong-gusto nang tumabsong sa tubig. Eh, sabi namin ni Mami at kakain pa kami. Habang nagbibideo nga ako, ay tinatawag ako nitong mga ito kasi nga hindi daw nila maayos yung aming pambudol fight kasi ako lang daw naman yung may kakayahan nun. Huy! At itong si Kuya po nga ay nagtatanong kung saan niya daw ilalagay itong ice cream at baka matunaw, eh hindi niya alam ay dalawang tilapia lang naman yung laman nun. Huy! At sinimulan ko nang i-segregate <laughs> ang mga bawat pagkain na ito. Habang inaayos ko nga ang mga pagkain na ito ay hindi ko mapigilan na mapakurot at mapatikim sa bawat pagkain ito. Tinulungan ako dito ni Tia at ni Kuya kasi nga sobrang tagal ko daw mag-ayos at gustong-gusto na nila lantakan ang nasa lamesa. At sabi ko naman nga sa kanila ay patience is the key. Ha?
At ayan, kinuha ko na nga tong talong dito kasi nga gusto ko maisalba pa na buo pa yung talong. Kaya sabi ko sa pinsan ko kumuha ng scotch tape para mabuo yung talong. Uy, hindi na pwede. Tumulong na nga din po pala yung tatay ko dito na maghiwa ng mga prutas kasi sabi niya habang tumatagal mas lalo tayo nagugutom. Pero ang sabi ko naman, huwag kayong mag-alala kasi makakakain din tayo. Eh sino ba namang hindi magugutom kung ganito ang nakahain sa iyong harapan? At ito nga si Lolo ay pasimple lang kumukutib-kutib ng mga pagkain na hindi niya alam na nabibidyuhan na siya. At ayan po, pinokos pa po namin para po makita ang ebidensya. Sabi niya, wag mo nga akong i-video kasi hindi naman talaga ako kumakain, pero ngumunguya-nguya pa siya dyan.
Pinagsama-sama ko na nga rin ang mga prutas dito sa bandang ito at sa kabilang banda naman ay si Kuya ay nag-aayos ng
mga panghimagas na aming mamatamisin mamaya.
Si Lola nga ay dito ay biglang nagsubi ng saging na akala niya hindi namin nakikita. Sabi niya gusto niya lang naman tikman kung matamis sa saging.
Huling-huli nga si nanay na kumurot, hindi niya napigilan ang kanyang damdamin na napakurot siya sa napakasarap na mga pagkain nakahain. At voila! Ayan na po yung aming finished product. <laughs> Finished product. At tinuturo pa ng pinsan ko dito yung isang alimango na gustong-gusto niya talagang himay-himayin at kainin. Siyempre, hindi mawawala ang picture taking with the foods kasi nga yan ang ibibida at imamay day nga daw nila. Bago nga kami kumain dito, ay syempre nagdasal muna kami upang magpasalamat sa lahat ng blessings na natatanggap namin sa araw-araw. At hindi ko alam kung bakit napakatagal ni Tia magdasal, eh gustong gusto namin laktakan tong mga pagkain na ito. Pagkatapos nga ni Tia magdasal ay tinira na namin tong mga pagkain ito at baka tirahin pa ng iba. Huy! At dinakma nga pala agad ng pinsan ko yung isang alimango at dalawang hipon kasi nga daw baka makatakas pa. Huy, hindi, luto na. Kanya-kanyang diskarte na nga ang mga person paano nila makukuha ang kanilang mga natitipuhang pagkain at itong si nanay kinuha agad yung isang malaking pork chop. Eh dun nga pumisti yung pamangkin ko kasi nga ay yung target lock niya na gusto niyang kainin kanina pa. Tapos bigla niyang kinuha. Pinaspasan na namin ng pagkain dito kasi maliligo na nga kami at sabi ko sa kanila kumilos kayo na mabilis kasi para kunwari naka-timelapse tayo. Sino ba namang hindi mapapalaki ang kain kung ganito yung iyong kakainin sa sawsaw mo sa napakalapot na sauce. Abay pagkatapos lamang na nga ng 10 minuto ito na kinalabasan. Kita-kita po kung sino ang pinakamaraming kinain at iyan pinokos pa po namin pero sabi nanay dalawa daw sila dyan. Tapos pinokos ko rin si Lola, sabi niya dalawa din daw sila dyan. Pagkatapos ngang kumain at mabusog ay nagsimula na maligo ang ilan sa amin. Pagkabalik ko nga ay nandito pa rin sila at hindi makatayo sa sobrang pagkakabusog.
Bigla na nga lang po palang lumakas yung ulan kaya tinawag ko yung kapatid ko at mga pinsan ko na sumilong muna kasi mababasa sila ng ulan. Huy! Sabi ko sa kapatid ko gagawin ko siyang model kaya pinalakad-lakad ko siya dyan at ayan pumos-post naman siya dyan. Huy! Sino ka dyan? Siyempre hindi ako magpapatalo, sabi ko sa kanya ang ganda ng view kaya gayahin natin, ganun din yung gawin mo sa akin. Habang naglalakad nga ako dito ay madami akong na-realize sa buhay. Huy! Ba't nagdrama? <laughs> Sobrang ganda nga at enjoy na enjoy ang mga pinsan ko sa sobrang linaw ng tubig at napakalinis na pwede nyo pang inumin. Huy! Hindi! At sabi ko sa kanila dyan, pumos-post sila dyan kasi pipicturean ko sila pero ang hindi nila alam binivideo ko sila. Pagbalik ko nga ulit dito, ito ang ginagawa nila, nagkakaabutan sila ng kanilang mga pang-outfit at walang ano-ano, tinawag ulit ako ng mga pinsan ko kasi may ibibida nga daw sila. Sino ka dyan? Huy! Nagpa-picture nga ang akala ko Tres Marias pero apat sila kaya Kwatro Kantos. Huy! Alak iyon. Habang binivideo ko nga to, ay nakita ko si tatay na nagmumuni-muni at feeling ko binibilang niya yung buhangin kung ilan. Huy! Hindi. Sakto ang hibas kaya sabi ni Terry may maninihi na lamang sila ni nanay. Huy! Ba't maninihi na? Bawal.
Buti na lang at napigilan ko kaya pinapost-post ko na lang dyan si Tia.
Oh, sino ka dyan? Oh, sino ka dyan?
Nakita ko kung gaano kadaming buhangin yung binibilang ni tatay kaya talagang mapapamuni-muni ka dito. At nakita ko nga yung tatlong batang to na maninihi na kasi baka maunahan pa daw sila ng iba. Huy! Sino yun? Nagkagulo nga ang lahat nang biglang maghagis si tatay ng mga coins at muntik ko na maibato ang aking camera para lang makiagaw din. Huy! Sayang! Pagkatapos nga ng matinding sagupaan ng pag-aagawan at bakas na bakas sa buhok ng aking pinsan,
ay nilaro na nga namin tong aming family history trivia para malaman ng bawat isa ang mga history ng aming pamilya.
Syempre, hindi kumpleto ang swimming na ito kung hindi natin ma-experience ang napakasarap na swimming pool na to. At syempre, tinry din niya ng aking kapatid.
Tinawag nga ako bigla ni tatay dito para picturean ko daw siya, pero ang ginawa ko, binidyo ko siya. Huy!
At in-enjoy na nga ng buong pamilya ang napakasarap na swimming pool na ito. At ayan, habang nag enjoy kami dito, bigla ko na lang na-realize na nasa na sila tatay. At iyon nga, bigla namin silang nakita. Hindi ko alam kung bakit anong sinusurvey nila dyan. At ito naman si Tia Rema, di ko alam kung anong iniisip niya.
Nilapitan ko na nga sila tatay dito para interviewin at tanungin kung ano nga bang ginagawa nila. At sinabi nila na may hugasan daw doon ng paa.
Habang nagkakasiyahan nga kami dito, ay bigla akong napansin, ay na naman silang tatlo. Di ko alam kung anong pinaplano nila at parang silang may-ari ng resort. Kaya naman bigla ulit akong lumapit dito para alamin kung ano ang kanilang pinag-iistoryahan. At yun nga, napag-alaman ko na pinagkikwentuhan nila kung anong punuin daw yun.
Huy! Hindi!
Pumunta nga ako sa kabilang swimming pool para saksihan kung ano nga ba ang ginagawa ng mga pinsan ko at ito ang aking nasaksihan. O tapos, o tapos, o. Di rin natin papalagpasin ang kumukulong kawa na ito. Huy! Di ang kawa. For the go na nga ang mga person at kanya-kanya na nga kami lulub dito sa kumukulong kawa na ito.
Sinabi ko sa kanila na kumaway-kaway sila kasi nga kasama sila sa vlog at iyan ang ginawa nila. Hindi ko alam mawari pero parang napapaisip ko na para silang mga matatabang baka na kinapakuluan. After nga nilang magsawa ay nasolo ko na tong jacuzzi at iyan, ni-enjoy ko na. Huy, pinalis mo sila. Tapos sabi ko sa kapatid ko mag-model-model siya dyan kahit namuntikan na siyang madapa dyan. Huy! Nagkayayaan nga kami magpipinsan na maglaro ng taya-tayaan dito sa loob ng swimming pool at yan po ang nagaganap ngayon. Tapos pag malapit na ako nilang tayain, sasabihin ko sa kanila time first, huy, madaya!
Pagbalik ko nga dito sa aming cottage ay ayan, naglilinis na pala sila nanay kasi alis na daw kami. At itong kapatid ko natutulala dahil gusto niyang iuwi daw yung swimming pool at ayan, nakarga na namin lahat ng aming mga dala. At ready to go na nga ang mga person. Nagpaalam na nga kami kana Tiyo dito kasi nga uuwiin na sila sa Real at kami naman ay uuwi ng Kalumangkas. At umuwi na nga rin kami ng bahay at kung andito ka pa rin hanggang ngayon, salamat sa panonood. Bye!